Check, check. Buwelta Balentong 12. Jonas versus Bruce. Mag-iayos pang beses para sa unang pareho at para sa unang laban natin ngayong gabi. Boto ng Hurado, 5-0. Mag-ingay para kay Jonas.
Maraming maraming salamat kay ano, Chris. Ayun,
Balentong 12. J Black versus Block 1. Mag-iayos pang beses para sa kanilang pareho. Boto ng Hurado, 5-0. Mag-ingay para kay Block 1.
Dito mo na naman, boss.
Buwelta Balentong 12, GM versus Husky. Mag-iayos pang beses para sa kanilang pareho. Boto ng Hurado, 5-0. Mag-ingay para kay GM. Buwelta Balentong 12, Invictus versus Pistolero. Mag-iayos pang beses para sa kanilang pareho sa dalawang isang buhay champ. Boto ng Hurado, 5-0. Mag-ingay tayo lahat para kay Invictus. Flip top.
Oh, putang ina mo, Cripli.
Versus M-Side. Mag-iayos pang beses para sa kanilang pareho. Boto ng Hurado, 5-0. Mag-ingay tayo lahat para kay M-Side. Versus Ruffian. Mag-iayos pang beses para sa kanilang pareho. Boto ng Hurado, 5-0. Mag-ingay para kay GM.
Go! Go!
Flip top. Katana versus Saint Ice. Para sa Isabuhay semifinals, mag-iayos pang beses para sa kanilang pareho. Boto ng Hurado, advancing sa Isabuhay Finals, 7-0. Mag-ingay para kay Katana.